Good morning guys. Bali ang gagawin ko ngayon ay mag-withdraw ako ng 200 MOP dito sa may BCM Bank. At yung mapapansin mo ngayon yung balance ko. Titignan natin yung magkano yung makakaltas pag nag-withdraw tayo ng 200 MOP sa ating BDO Kabayan. Ito yung balance ko. Titignan mo ngayon ay 1,821. So mag-withdraw ako ng 200 MOP dito sa may BCM Bank. Bali, dito ako mag-withdraw sa may BCM Bank yung 200 MOP. Ito yung ATM ko ngayon at pupunta na ako dito sa may ATM at mag-withdraw na tayo ng 200 MOP. So, nandito ako ngayon sa may bangko at papasukin ko na tong ATM. So, ito yung ano, dahil meron siyang kapareha yung ano ko logo. So, pwede akong makapag dito, 200 MOP. So, start na tayo. Papasok lang yung ATM. 200 MOP lang i-withdraw ko dito. So, yung ano natin, yung balance natin kanina ay 1821. So, ang exchange rate na yata ngayon ay 7.15. So, English. Yes, continue. Pag nag-withdraw ka ng international banking, ito ang tinatanong niya. Please confirm, continue yon. The transaction will process through, then yung ATM PIN number mo. Enter. Saving account, yung pipindutin mo, hindi yung credit account. So, pag BDO Kabayan ka, always na pipindutin mo yung saving account, no? Withdraw. Hindi na ako mag-check ng balance kasi may transaction fee. MOP. Hindi na ako sa Hong Kong. MOP ang gagamitin ko ngayon. 200 MOP. 200. Pipindutin naman na yung 200 dito. Yan. Yung 200. Then, enter na natin. Then, mamaya titignan natin sa BDO online apps natin kung magkano ang nakaltas na transaction fee natin dito. So, na-process yung withdraw natin dito sa may BCM. So, naka-withdraw tayo gamit yung Kabayan BDO. Then, please take advice yung payslip mo.
Ito. Then yung card mo. Susunod dito ay yung pera. Yan. Ito yung na-withdraw ko sa kabayan ko, no? Kung mapapansin mo ngayon ay ito yung na-withdraw ko. Gamit yung, ito yung receipt sa international banking mo. Ganun lang kasimple yung pag-withdraw. At ngayon, bubuksan ko yung BDO apps ko kung magkano ang nakaltas na transaction fee. So, yun ang na-withdraw ko. Kung mapapansin mo, nandito yung authorization code kung saan naka-withdraw tayo ng ano, yung date, December 20 ngayon, yung withdrawal, yung account number mo, then yung TCACC authorization code, then yung AID natin. Ganun lang kasimple. Ito yung 200 Mop natin. Pera ng Macau, yan. Ganun lang kasimple. Ngayon, bubuksan ko yung BDO online ko at tignan lang natin kung magkano nakaltas. Check na tayo ng balance sa BDO online banking kasi naka-withdraw na ako ng 200 MOP. Then, okay, login, then yung PIN mo kung magkano yung nakaltas. So, 1 96.52 na lang yung natira dito sa aking online banking. Then, kung magko-compute tayo sa mamaya, malalaman natin. Thank you.